Kikisama ng Maynila ang siyang dadalhin ko muli sa Senado para sa inyong lahat. Hango ng Maynila ang ating makasaysayang lungsod. Sa inyong lahat, alam naman natin, nakaraang linggo, naghati ang sambayanan sa pag-aresto at pagtangay ni President Rodrigo Roa Duterte. Nag-iyakan ng marami at matindi ang emosyon. Ang nangyari, ako'y naglunsad ng investigasyon at natuklasan na napakaraming irregularidad. Hindi ko na kinaya na sumama sa alyansa.
Dito sa proclamation rally ni Isko Moreno sa District 5, San Andres, Bukid, Manila. So kasama sa guest ngayon ay si Imee Marcos na tumatakbo ding senador. So meron din siyang dito, mensahe, lalo na tungkol kay President Rodrigo Duterte at sa kanyang dating alyansa na humiwalay na pala siya. So number 39 sa balota si Madam Senator Imee Marcos.
Dax, ang pinakagwapong representative ni Senator Imee.
Oh, hindi ganun dapat magpakilala. Dapat ganito, mabait lang. Normal lang, Nico. Nasa rally tayo. Hello po sa inyo lahat. Ako po si Kid Yambao, ang pinakamabait naman na representative ni Senator Imee.
Pagalingin mo muna yung bentosa mo, pare, ha.
Hindi, kakapamasahe ko lang eh.
Pero, oo, at syempre magandang gabi po sa inyo lahat.
Oo. Hello po sa inyo lahat. Hello po.
Oh, hindi na namin paghahabain pa to. Itong susunod namin papakilala, ito, favorite ko to.
Favorite ko dito, manok ko.
Manok mo yan? Bakit?
Oh, kasi lagi niya, alam mo yung lagi niya sinasabi na anumang problema, laging may solusyon.
Bakit manok mo yan?
Hashtag Imee, solusyon!
Ay, totoo tayo dyan. Napakasipag yan. Hindi nagpapahinga yan. Ang pahinga niyan, uminom lang ng tubig.
Ganun kagaling.
Lumilibot ng kasulok-sulukan niya ng buong Pilipinas, pare.
Oo.
Napakasulit ha. 39 lang. May senador ka ng masipag.
39 lang!
Oo, number 39 sa balota. Ipakilala natin, pare. Walang iba kundi Senator Imee
Imee Marcos!
Maynila! Kumusta na kayong lahat? Naku, tuwang-tuwa ako makapiling kayo. Alam po ninyo, napakatagal ko nang nais bumalik dito at tunay na tunay, maraming salamat kay Yorme Isko. Ay, naku talaga naman, sa ating Vice Mayor Chi Atienza at ang babalik na Congressman Amado Bagatsing.
Lahat ng mga konsehal, andito tayo, tuwang-tuwa po ako, pagkat eto nga, andito tayo, alam po ninyo nung bata ako, ang Maynila, hindi kapital ng Maynila, ng Pilipinas. Talagang dekadekadang inantay. Bagay na ikinasama ng loob ng nanay ko na pinanganak dito. Ganon din yung tatay ko. Sabi niya, paano nangyari na hindi Maynila ang kapital ng Pilipinas? Yan ang pinagmamalaki natin sa buong mundo. Nagdanak ang dugo noong panahon ng Hapon para ipaglaban ang Maynila. At ang Maynila ay may natatanging pamayanan ng pagkakaisa, ng katapangan, ng utang na loob. Kaya noong 1976 po, matapos ang halos 3 dekada, naibalik sa Maynila ang kapital ng ating bansa. Tama lang, pagkat dito makikita ang katapangan na natatangi sa bawat Pilipino. At si Yorme Isko ang siyang tunay na bagong bayani. Pinaglaban at linabanan ang kahirapan at nagsumikap. Naglaban at linabanan ang kamangmahan at nag-aral ng puspusan. Linabanan ang katiwalian at nagtagumpay. Tunay nga na siya ay tunay na batang Maynila. Tuwang-tuwa po ako makapiling kayo pagkat alam po natin na itong tapang, itong kikisama ng Maynila ang siyang dadalhin ko muli sa Senado para sa inyong lahat. Hango ng Maynila ang ating makasaysayang lungsod. Sa inyong lahat, alam naman natin, nakaraang linggo, naghati ang sambayanan sa pag-aresto at pagtangay ni President Rodrigo Roa Duterte. Nag-iyakan ng marami at matindi ang emosyon. Ang nangyari, ako'y naglunsad ng investigasyon at natuklasan na napakaraming irregularidad. Hindi ko na kinaya na sumama sa alyansa ng administrasyon. Kaya naghanda na po ako. Mangangampanya akong mag-isa, pinto-pinto, kamay-kamay, tao-tao. Pero dito sa Maynila, yinakap ako ng inyong mga konsehal, ng ating kongresista, higit sa lahat, ni Vice Mayor Chi at ni Mayor Isko. Maraming maraming salamat.
At talaga naman, tatanawin ko ito habang buhay. Alam po ninyo, si Tatay Digong, si Yorme Isko at ako, lahat kami nag-umpisa sa lokal. Sa lokal na pamunuan kung saan matindi ang tenga namin makarinig ng kalam ng sikmura kesa sa bardagulan ng politika. Matindi at malakas ang boses namin sa pagtanggol ng mahihirap kesa sigawan ng walang katapusang bardagulan. Kaya't eto, sanay po kami sa agaran solusyon, tunay na aksyon. Alam ko na marami rito ang ating mga solo parents. Sino rito? Ang mga tanay, natay, nag-iisa, walang sustento, kumakayod. Sabay-sabay po tayo. Tulungan natin ang mga solo mommy pagkat nahihirapan na. Walang tiyempo sa sarili, walang tiyempo, takbo ng takbo sa anak at hanap buhay, walang datong, kulang ang pera at mag-isang kumakayod. Higit sa lahat, walang love life at wala ring jowa. Kaya bigyan po natin ng sustento ang solo parents, nabigyan na natin ng discount, tuloy-tuloy pa natin ang tulong sa kanila. Ganon din ang ating PWD, ganon din ang lahat ng kinakailangan natin. Ganam ninyo, sino rito ang lolo at lola na? 60 and above. Magtapat, aminin. Ayan, tulungan po natin at bigyan natin ng tulong ang bawat lolang umaruga at umalaga sa atin. Sadyang binigyan na natin ng social pension. 1,000 kada buwan para sa kanilang gamot, pagkain at iba pa. Napalawak na rin natin ang Expanded Centenarians Act. Dahil dati, yung 100 taon lang ang makakatanggap ng regalo. Eh, iilan lang naman na makakaabot ng 100 taon. Ngayon, may regalo na ang 80 years old, 85, 90, 95, 10,000 pesos. Palawakin pa natin yan. Siguraduhin din natin na kung mahal mabuhay at napakatataas ng presyo ng bilihin, mahal lalo magkasakit. Magpatayo tayo mismo sa Maynila ng specialty hospitals. Tulad ng pinatayo ng nanay ko, Philippine Heart Center, Kidney Center, Lung Center, Children's Center, para hindi na mahirapan ng taga Maynila. Tama po ba yon? Hindi po ba kaya natin? Higit sa lahat, saan tayo lulugar?
Mahirap magkasakit, napakamahal mabuhay, mas lalong parusa ang mamatay. Naku po, ang libreng libing po ay aking batas at sinisigurado natin na yung mga namatayan, nagluluksa, na nag-iiyakan, na problema pa sa pagbayad ng kanilang libing. Tulungan po natin lahat yan. Napakasimple ng pangarap ng Pilipino. Payak at simple lamang, sapat na pagkain, bahay kahit papano, at mga anak na nakakapag-aral at may matatakbuhan sa araw ng pangangailangan. Tunay nga, etong pangarap na ito, deserve natin sa Maynila, deserve natin sa City Hall, the service mula sa Senado. Sa inyong lahat, sulit senador po, 39 pesos only. Huwag ninyong kalimutan, ano man ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon po, 39 sa balota. Maraming maraming salamat. Imee Marcos po para senador.
So ayun, huwag kalimutan, 39 only, Imee Marcos.